Nilaban kita kay Egers. Ngayon, ilalaban kita kay Major. Outfit check.
Di may outfit ko, ante.
Oh.
Ante!
Mukha ba akong sasayaw neto? Sige na.
Palag yan!
O, sige, laban.
Ayan.
Laban yan, te.
Laban yan! Ayan o.
Ilabas niyo si Major.
Ayan. Uy, ayan o.
Papalag.
Ilabas niyo yan, te.
Ayan na. Ayan na.
Ayan na.
May kalaban na.
Baka na to. Ah!
May kalaban na.
Oy!
Ang tanong, papalag ka ba?
Papalag ako!
Ayan, eto na. Eto yung mga audience natin.
Kiss mo.
Ang dami nating natawag.
So, ayan o sila.
Ayan na. Yee! Yee!
Oh! Uy!
Ah!
Oh, pag si Biba yung pambato nyo, puso.
Okay.
Yan. Pag si Major, like!
Ay!
Like!
Nice! Tara, bilisan nyo!
Saan ba tayo pupunta, Insay?
Kasi naman si Kuya NJ, ang ganda-ganda ng outfit ko. Tapos, ano, pinag ako ba pinag-video mo, te?
Hindi ko pinagpapawisan, no?
Hindi, ito na. Sige, sige. Pa para sumama kayo, papapanood ko sa inyo. Ito, tingnan nyo kung bakit tayo pupunta doon.
Ah, alam.
Oh.
Sino yun? Putik. Si Major!
Si Medyo, tingnan mo. Oh.
Papalag sa'yo yan. Sa Bibay.
Hala!
Oh.
Oh. Tingnan mo, tingnan mo huli.
Tingnan yan, may talon.
Ayan na.
Ay, ang galing naman yan!
Eh! Eto, ito yung dahilan kung bakit. Kasi, ik- di ba lagi kita nilaban kita kay Egers? Ngayon, ilalaban kita kay Major.
Ha?
Ay, maganda yan.
Ano? Coach!
Palag-palag yan.
Palag yung palaban ko.
Palag-palag yan.
Ante, hawakan mo! Oh!
Oh, pap- guys, ito papakita ko muna yung outfit check muna. Outfit check.
Di may outfit ko, ante!
Oh.
Ante!
Mukha ba akong sasayaw neto?
Uy, ang ganda ni Bibay ngayon.
Oh.
Ay, tingnan mo yung lips nila.
Huwag ka, ano, dahil naman ako dyan.
Sa mo lista. Eh, Bibay, ang alam ko wala kang tin- tina... Wala, wala tong inaatrasan.
Iatrasan. Wala. Wala.
Ano ba yung kuya sa ganitong outfit ko tapos papasayawin mo, akala ko aalis lang tayo, te.
Di, palag na yan. Tara na.
Yan.
Palag yan.
Sige na, o sige, laban.
Ay, ah.
Laban yan, te.
Laban yan.
Kuya, kuya, sige, ayos yan, ayos yan.
La
Laban yan, papalag naman dyan.
Kay Egers nga, pumalag eh. Eh, ito ah, kay Major ah.
Talaga.
Pero feeling ko kay Insay, si Major papalag dito.
Oo, magaling din talaga.
Uy, puta kita. Pero ano nga
Gumanon.
Oo, may kakaiba, Giyomi.
Kuya Enzo, ah, in fairness ah, in fairness ah, ang galing niya sumayaw ah.
Ay,
Magaling din, no?
Lalabanan ko yan talaga.
yun, yun na, yan.
Eh.
Parang nag-challenge si Bibay.
Oo.
Yee, ganda to.
Pa, talagang maganda yung mga laban ngayon.
Oh, ganda, maganda to.
Ang ganda.
Uy, ano, in-excite din ako.
Oh, guys, ha, ikakat ko muna. Malapit na tayo sa bahay. Tara, tara, ayan na. Ayan oh.
Ilabas niyo si Major!
Ayan na, naghahamon na.
Ayan na, puti ka na.
Ilabas niyo! Ngayon na!
Hepe, asa si Major?
Ayun, Kensei, nagpa-practice eh.
Ay, nagpa
Ayun oh. Oh. Ga- Kanina pa naghanap ng kalaban yan, Kensei.
Oh.
Dito na.
Ay, naghahanap ng kalaban yan.
Oo, Kensei.
Eh, sakto may panlaban ako.
Sino yun, Kensei?
Eto, uy, ayan oh.
Ilabas niyo yan, te.
Papalag na.
Lalabanan ko yan.
Oh, ayan na.
Tatagin ko lang, Kensei.
Tawagin mo, tawagin mo, tawagin mo.
Yor!
Oh, oh, malapit.
Eh, may kilala sa yung ano dun. Laban.
Ayan na, ayan na.
Ayan na.
May kalaban na.
Baka na to. Ah!
May kalaban na.
Oy!
Oy, Major, magandang tanghali po, magandang hapon.
Oy, ano kayo ano, Sai?
Eh, napanood ko yung video mo, ang lupit mo pala sumayaw.
Ay, oo.
Eh, tsaka gusto ko lang tanungin, pa, galing saan ba yung may medal-medal ka dyan?
Ito yung sa ano, eskwela yung nag-champion ako.
Ah, ano ba yung sinalihan mong champ, pinag-championan mo?
Dance contest.
Ah!
Kuya Inzai, champion daw siya, ba't hindi niya testing sa akin?
Ah!
Oh!
Tara na, tara na!
Pwede.
Ang tanong, papalag ka ba?
Papalag ako. Gusto ko maraming audience.
Yan.
Doon ako maano.
Ay! Gusto maraming audience!
Tawagin ko sila. Tawagin ko sila.
Sige, tawagin mo sila.
O, tawagin ko sila.
O sige, sige guys. Ikakat muna namin to. Doon tayo sa mahahanap muna kami ng maraming audience.
Wait.
Ayan, eto na. Eto yung mga audience natin.
Si Joshua, oh.
Ang dami nating natawag.
Saka yan, oh, sila. Ayan, ayan, ayan.
Ay, si Libag.
Oy, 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 Bibay, galingan mo.
Oy, oy.
Andito si PJ! Uy, uy, uy.
Yay!
Kaya ni Bibay yan. Tinan mo yung medal, oh.
Oo, <laughs> ito yan. Oh, dahil, dahil, lapit muna tayo.
Lugi nga ako.
Dahil ang naghamon ay si Bibay, si Bibay ang unang sasayaw.
Ha?
Papalag yan.
Akala ko siya kasi champion siya.
Hindi, hindi.
Papalag yan.
Pag champion, laging huli. Nasa huli, oh.
Let's go, Bibay.
Oh.
Maganda laban yan.
Oh, i-play na natin yung music. Ay, oh, ready, ready. Ayan na. Yee! Yee! Yee!
Ay!
Uy! Ayun na.
Oh.
Yeah!
Wala raw, wala raw.
Ano masasabi mo, Major?
Wala, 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 wala.
Wala, wala. Okay. Okay, ang champion naman ang sasayaw.
Yeah, yeah.
Okay.
Ah, sige nga.
Ready?
Oh!
Uy!
Wow, ganun pa.
Uy. Uy.
Malambot din, malambot din.
Uy!
Uy! Uy!
Uy!
Uy! Oh. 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 Uy!
Ah! Ano masasabi niyo? Ano masasabi mo?
Hindi ako makapili pero kay Bibay ako, kay Bibay, kay Bibay.
Kay Bibay, ikaw, ikaw.
Kay Bibay din ako.
Kay Bibay, ikaw, ikaw.
Galing po parehas, pero si Bibay po.
Oh, ikaw, kanino ka?
Major?
Major. Oy, 3-1 na, 3-1 na, ikaw.
Oo, malupit. 3-1, 3-1.
Siyempre bro, kay Major ako, G,
Oh.
Major.
G, G.
Ikaw, ikaw.
Magaling si Bibay, kuwang-kuwa niya pero major ako eh.
Major.
Major talaga.
Ay, draw lang, draw lang.
Draw lang, draw lang, draw lang, draw lang.
Draw lang. Ayun, guys. Hindi.
Draw lang, draw lang. Hindi, hindi tayo papayag ng draw.
Oo.
Okay, mamili kayo dyan sa comment section.
Yan.
I-comment nyo sino yung pambato nyo.
Hindi.
Si Bibay?
Kung, oh.
Oh, pag si Bibay ang pambato nyo, puso.
Okay.
Yan, oh.
Pag si Major ay
Pag si Major, like!
Like.
Like!
Nice.
Like, like. Thank you yan.
Okay, yung tao na ang magdi-decide kung sino ang tunay na nanalo. Okay. Walang bias ha, walang bias ha.
Tayo.